Dapat bang i-high rev ang sasakyan bago i-off ang engine? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at siguro nakita nyo to, no? Dun sa mga ibang driver, no, na bago nila ino-off yung kanilang makina, eh nire-rev nila yung sasakyan. Well, there's a two common reason, ano? Number one reason dyan is para daw yung oil is mag-lubricate dun sa lahat ng component, umikot ng mabilis yung oil, at bago i-off yung engine, eh na fully lubricate yung mga component. And number two reason dyan is para yung mga contaminant eh mailabas daw nung ating exhaust, no, para hindi daw mag-stay doon sa loob ng sasakyan. Well, ako personally, naging practice ko rin to before doon sa Tamaraw FX namin na bago ko ino-off yung makina ng Tamaraw FX namin, eh nire-rev ko rin. Pero nagbago yung beliefs ko nito nung minsang sumakay ako ng bus. At nakanote dun sa bus, no, na pagkadating sa garahe, i-idle muna siya for 10 minutes at huwag i-rev. So ako napaisip ako bigla nun way back then. Sabi ko, oh, bakit ganun na yung naging advice nung mekaniko, nung may-ari nung bus? Kasi siguro yung naging practice nung mga driver nila before, pagkagarahe, bago i-off yung makina, nagre-rev yung mga sasakyan, ano? So nire-rev nila yung mga bus nila, no? And ano ba yung pros and cons nito, no? Siguro on the scenario ito. Pagkadating ng sasakyan at hina-high rev mo, there's a tendency na tumataas yung temperature ng engine. Now, pag mataas yung temperature ng engine at bigla mong pinatay, there's a tendency na mag-iba yung consistency ng bakal. Kumbaga parang kumbaga sa ano, mainit na mainit yung bakal, bigla mong pinatay. So, pwedeng mag-iba yung shape ng bakal, ano? At unlike nung nandun siya sa operating temperature niya, ibig sabihin naka-idle siya, operating temperature, bigla mo pinatay, so okay lang. So for me, that's the idea lang, ano. Way back then, ginagawa ko rin to nung ang akala ko, okay, ang akala ko kasi yung kotse ko before is nag-hard starting. So, ang belief ko naman, pag nire-rev ko, bumibilis yung charging ng battery ko. Kaya para kinabukasan, eh, siguradong may charge yung battery ko. Pero hindi naman pala, no. Ang problema pala nun, kaya pala nag-hard starting is yung aking fuel filter. So, yun. Ang question is, tama ba? Well, the answer is no. Mali yung practice na yun. Okay? Yung pagkadating ng sasakyan, ire-rev mo bago mo patayin. Kasi yun nga, hindi naman din talaga, once na umandar sa sasakyan, napupuli lubricate naman yung mga component eh. And once na yung ini-exhaust niya, nilalabas niya na yung mga dumi. So, hindi na kailangan, especially sa mga modern car ngayon, ano, hindi na kailangan yung practice na yan, ano. Maybe, dun sa mga old, old, old car, maybe it's a good. Pero sa mga modern car ngayon, hindi na. Hindi na, hindi, wag nyo nang gawing practice yun, ano. Okay mga paps, no. So, kung tama ba? No, mali yun. Kasi ito na, isang idea rin, no. Kung naka-high rev ka, there's a tendency na umandar yung turbo mo. At pag bigla mong pinatay, yung engine mo, yung oil o yung oil na nagsusupply doon sa turbo is bigla rin mawawala. So ang tendency, mag-i-spin yung turbo without oil. So ang effect nun, masisira agad yung turbo. So that's one of the ano rin, ano, scenario rin if ever man na naka-high rev ka at bigla mong pinatay yung inyong engine. So hindi siya good practice, ano, much better pagdating mo sa garahe, hintayin mo muna a few minutes o seconds lang, then tsaka mo i-off. Hindi mo na kailangan i-high rev. And yun, magsasagot na naman tayo mga paps, no, ng mga question na naipadala sa atin. Ano? Ito, isang question, paano daw mag-adjust ng headlight bulb? Well, maybe mataas yung kanyang headlight, no? Well, normally sa mga kotse, doon sa likod ng headlight, meron diyang iniikot. So, ang pinakamaganda niyan, kung nasa madilim kang area, punta ka sa madilim na area, itapat mo sa wall, then doon mo matitimpla yan. Ang adjust niyan, doon mo titimplahin, no? So kung aangat ba o bababa. Okay? So properly adjust. O much better pag nagpa-PMS ka, nagpunta ka sa kasa, ipa-adjust mo doon. Meron sila dong, kumbaga meron sila dong pinagche-checkan kung ano yung proper na height ng inyong headlight. Then, yun, next question dito is suggestion na gas station, no? <laughs> Okay, gas station, lahat naman ng gas station okay, as long na maraming nagpapagas, goods na yon mga paps, no? Basta wag doon sa binabaha, at syempre wag din sa masyadong maduming gas station, doon ka sa malinis-linis, no? Para siguradong malinis din yung gas na nilalagay nila. And next question dito is, walang ORCR yung sasakyan niya, kalalabas lang sa kasa, okay lang bang itakbo? Well, the answer is yes, pwede. Meron ka namang 7 days, basta may resibo ka na pwede mo magamit yung sasakyan. Pero after 7 days, ingat na mga paps, ha? Kasi ang legally lang, upon release nung receipt mo, yung date ng receipt mo, 7 days mo lang siyang magagamit. After nun, kung wala ka pang ORCR, I highly recommend wag mo munang ilabas. Okay? Kasi baka mamaya maharang ka at magkaroon ka pa ng violation. Okay, so yun mga paps, no? Upon release ng sasakyan, 7 days lang na legally mo magagamit. After that, hintayin mo na yung iyong ORCR para completely mo na magamit ang sasakyan kahit saan. Ano? And yun, next question is, pag pinakialaman ba yung electrical, eh mabuboid din ba yung mga shock, no? Well, normally sa kotse, magkaiba yung warranty ng shock doon sa electrical. So, pag may ginalaw ka sa electrical at nagka-problema, electrical lang yung mabuboid ang warranty. Yung sa shock, intact pa rin yun. As long na hindi mo siya pinapagalaw sa iba. Pero yun nga, sabi ko nga doon sa, siguro na ano niya yung previous vlog ko, no, as much as possible, Huwag ninyong i-modified ang inyong sasakyan kung ayaw ninyong ma-void ang inyong warranty. Kung gusto nyo man na may gawin o ilagay na accessories, try to ask first your service advisor kung okay lang. Okay? Para at least sigurado na fully warranty yung inyong sasakyan. Ano? At yun, next question natin dito is, okay, related sa headlight, ano bang marirecommend kong headlight bulb? Well, lahat naman <laughs> okay eh. Depende na lang sa inyo, no? Pero as much as possible, sana iwasan ninyong maglagay ng mga LED na sobrang lakas kasi nakakasilaw. Ang effect niyan mga paps ha, pag masyadong malakas din yung headlight bulb mo, yung kasalubong mo, lagi ka rin binubulag. So, much better kung sakali man, kung magpapalagay man kayo ng LED lights o headlight bulb na LED, ipa-properly adjust ninyo. Kasi, yun na, pag may, ako, kami, na-experience din namin yan, naglagay kami ng headlight bulb na malakas. Ang effect, malakas siya, oo. Pero ang problema, sinisilaw din kami nung kasalubong namin. So, may disadvantage, no? So, yun, eventually, binaba na lang namin para okay. Okay, so, yun ano. At yung modification, well, depende sa inyo yan. Pero ako, kung halogen yan, halogen pa rin yung ilagay ninyo. Huwag nyo nang i-upgrade to LED. Kasi ito, isang disadvantage niya. Isa sa mga disadvantage niyan, pwedeng pag naglagay kayo ng LED, kailangan nyo pang i-modify yung mismong, yung likod ng yung housing. So, ang effect nun, paano kung medyo tipid mode ka that time at napundi yung LED mo? So, hindi mo siya basta-basta malalagyan ng ordinary bulb, no? Kailangan mong bilhin ulit yung bulb na yon. So, yun yung medyo disadvantage din pag nag-modify ka ng headlight bulb. Now, isa pa sa disadvantage ng headlight bulb na modified is, yun, minsan masyado siyang mainit. So, baka masunog yung wirings mo. So, siguro kung magpapa-upgrade man kayo ng headlight bulb, punta kayo sa mga trusted shop na talagang alam nila yung ginagawa, hindi lang yung basta salpak. Okay? So yan mga paps, no? Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang and don't forget, yun nga, to like this video at keep safe mga paps.